Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action fantasy film na The Crow. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa batang si Eric na nakitang naghihingalo ang kanyang kabayo dahil nabitag ito sa barbed wire. Habang ang kanyang ina naman ay tulag sa kalasingan. Sinubukan niyang tulungan ang kabayo ngunit nasugatan lang ang mga palad niya. Di nagtagal ay namatay ang pinakamamahal niyang kabayo. Ito ang alaala ng kanyang nakaraan na madalas bumabagabag sa kanyang mga panaginip. Lumipat ang eksena sa dalagang si Shelly na nakatanggap ng video mula sa kaibigang si Zadie. Iminungkahi ni Zadie na gamitin nila ang video laban sa makapangyarihang boss na si Vincent Rogue upang managot ito sa lahat ng kasamaan niya. Hindi sang-ayon si Shelly sa laki ng takot niya sa boss ngunit nalaman na ng mga tauhan nito na may kopya siya ng video. Sinabi ni Zadie na nanganganib ang buhay nilang dalawa at ang kaibigan nilang si Dom na siyang kumuha ng video. Hiniling ni Shelly kay Zadie na manatili sa bahay at hintayin siya, ngunit nag-aalala si Zadie na maaaring may nakasunod na sa kanya. Di siya nagkamali dahil pagpasok niya sa kanyang apartment ay may mga masasamang taong naghihintay na sa kanya. Nandoon na sa loob si Marion, ang kanang kamay ni Rogue. Kinuha nito ang phone niya at tinignan kung kanino niya pinadala ang video. Tinarakan siya ng gamot sa leeg tapos ay dinukot siya. Nang makaramdam si Shelly ng hindi maganda ay agad niyang tinawagan si Dom upang ipaalam na nanganganib ang buhay nila dahil sa video. Bago siya umalis ng bahay ay tinago niya ang cellphone sa isang sikretong taguan. Nararamdaman niyang may nagmamasid na rin sa mga kilos niya. Habang nagmamadali sa paglalakad ay nabangga niya ang mga pulis dahilan upang mahulog ang bag niya na may lamang ilegal na droga. Dinakip siya ng mga pulis at kalaunan ay dinala siya sa isang rehabilitation center. Samantala, si Eric ay kasalukuyang pasyente din sa loob ng rehab dahil ang mga di magandang karanasan niya sa buhay ay pilit niyang gustong kalimutan gamit ang droga. Sa loob ng rehab ay patuloy siyang nakakaranas ng pambubuli sa mga bantay at sa mga kapwa pasyente. Mahirap ang programa para sa kanya, ngunit nagagawa pa rin niyang sundin ang mga tagubilin ng psychologist. Isang araw, napansin niya ang bagong pasok na si Shelly at agad na nahulog ang loob niya sa dalaga. Gayunpaman, ipinagbabawal ang pakikipagrelasyon sa rehab. Sa isang sosyalan, si Vincent Rogue na kilala bilang mahilig sa musika ay nakilala ang isang magaling na pianista. Habang kausap niya ang dalaga ay sinabihan siya ni Marion na hawak na nila si Zadie. Pinuntahan ni Rogue ang bihag upang tanungin kung nasaan si Shelly ngunit hindi nito alam ang kinaroroonan ng kaibigan.
Nagsabi si Rogue na marami na siyang napatay na inosenteng tao tulad ni Zadie na pinadala niya sa impyerno dahil iyon ang kasunduan nila ng Diablo upang maging immortal siya. Nagmakaawa ang dalaga na pakawalan siya ngunit binulungan siya ni Rogue na parang demonyo. Matapos noon ay namuti ang mga mata ni Zadie. Kinuha ang patalim at tinarak ito sa kanyang leeg hanggang siya ay mamatay. Pinagsanib ni Rogue ang sariling dugo sa dugo ni Zadie tapos ay tumingala na tila binibigay ang kaluluwa ng dalaga sa Diablo. Balik sa rehab, kahit ipinagbabawal ay tinabihan ni Shelly si Eric habang nag-aalmusal. Agad silang nagkapalagayan ng loob. Madalas silang nagpapalitan ng sulyap at nag-uusap sa tuwing may pagkakataon. Isang araw, napadaan si Shelly sa silid ni Eric at nakita niya ang mga ginuhit ng binata. Ang ilan sa mga drawing ay kawangis niya. Napansin niya rin ang mga tula ni Eric na maaaring gawing kanta. Dahil marunong siyang tumugtog ng instrumento ay nagmungkahi si Eric na pwede silang mag-collab upang makabuo ng isang kanta. Maya-maya lang ay may anunsyo na may mga bisita si Shelly na hindi niya inaasahan. Sinilip ni Eric ang mga bisita at sinabi sa dalaga na mukhang mga abogado ang nakita niya. Nang sumilip si Shelly ay natakot siya. Nakiusap siya kay Eric na tulungan siyang takasan ang mga bisitang naghahanap sa kanya. Tumakbo sila patungo sa laundry room kung saan ay itinuro ni Eric ang isang bintana na pwede nilang daanan palabas. Matapos tanggalin ni Eric ang tracker ni Shelly ay tinanggal niya rin ang tracker niya. Nang tanungin siya ng dalaga kung bakit ay ngumiti si Eric at nagsabing ayaw na niya sa lugar na iyon. Matagumpay na nakatakas ang dalawa at pagkatapos ay umakyat sa isang bakod at tumakas sa kagubatan. Nang makarating sila sa kalsada ay nagawa nilang makaangkas sa isang pick-up na patungo sa isang lungsod. Dinala ni Shelly si Eric sa apartment ng kanyang kaibigan na nasa bakasyon. Nagsabi si Shelly na hindi kailangan ni Eric na manatili doon upang hindi siya madamay. Ngunit gusto ni Eric na manatiling kasama siya anuman ang mangyari. Lalong nagkalapit ang dalawa at ginugol ang pagkakataon na iparamdam nila ang kanilang pag-iibigan. Napag-usapan nila ang tungkol sa pag-ibig at napagtanto nilang natagpuan nila ang isa't isa. Samantala, natagpuan ng mga pulis ang katawan ni Zadie na agad namang ipinaalam kay Marion ng isang kasabwat na pulis. Nakarating ito kay Rogue na kasalukuyang inaaliw ang sarili sa tugtog ng piano. Nagbigay ng final warning ang boss kay Marion na hanapin at patayin si Shelly dahil masisira ang kanyang reputasyon kapag kumalat ang video. Sa kabilang banda ay patuloy na tinatamasa ng magkasintahan ang kanilang pag-ibig. Nakasama nila ang ilang kabataan sa pamamasyal sa camping site malapit sa ilog, naglakad-lakad at umaasang tatanda silang magkasama.
Nag-compose sila ng kanta, ngunit nang subukan ni Shelly na gamitin ang piano ay bigla siyang nakaramdam ng masama. Inamin niya na dati siyang mahilig tumugtog, ngunit pinilit siya ng kanyang ina na mag-perform sa lugar na hindi angkop para sa isang bata. Nasaksihan niya ang mga bagay na hindi dapat masaksihan ng isang bata. Nakagawa siya ng kasalanan na labag sa kanyang kalooban. Hindi niya masabi kay Eric ang eksaktong nagawa niya dahil natatakot siyang iwan ni Eric. Sinigurado ni Eric sa dalaga na di siya iiwan hanggang kamatayan. Isang gabi sa isang club, nang makita ni Dom si Shelly ay sinabihan niya ito na patay na si Zadie. Nagbabala ito at nagmungkahi na umalis na sila sa lungsod at tumakas. Agad na hinila ni Shelly si Eric at sinabihang ipapaliwanag niya ang lahat pagdating nila sa apartment. Pagpasok nila sa tagong apartment ay inatake sila ng mga tauhan ni Rogue. Pinatay silang dalawa sa pamamagitan ng plastic na sinuklob sa ulo nila. Lumubog ang kaluluwa nila sa tubig sa pagitan ng buhay at kamatayan. Doon ay nagkahiwalay sila. Si Shelly ay tuluyan ng lumubog sa ilalim ng tubig, habang si Eric naman ay napunta sa afterlife, isang lugar kung saan naghihintay ang mga kaluluwa sa kanilang paghuhukom. Doon ay nakilala niya si Kronos, isang misteryosong espiritu, na nagsabi na sa mga sinaunang paniniwala, ang uwak ay nagdadala ng kaluluwa sa lugar ng mga namatay. At kapag nadala ng kaluluwa ang labis na kalungkutan ay hindi ito matatahimik. Ang uwak ang gagabay sa kanya upang maitama niya ang mga maling gawain ng tao sa mundo. Ngunit hindi naniniwala si Eric sa mga nangyayari at nagtangkang umalis. Pinayuhan siya ni Kronos na bumalik sa realidad at gumising bago siya tinulak nito. Nahulog si Eric sa tubig at nagising sa kanyang apartment. Sinubukan niyang hanapin si Shelly ngunit wala ito sa loob ng kanyang silid. Ilang saglit pa ay narinig niya ang tinig ng kasabwat na pulis na kausap ni Marion sa telepono upang hanapin ang cellphone ni Shelly. Napansin siya ng pulis at inutusan siyang lumabas. Nagreklamo si Eric na hindi niya na alam ang realidad at hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari sa kanya. Walang ano-ano ay pinaputukan siya ng pulis at bumulagta siya. Agad siyang bumangon na nagpasindak sa pulis. Nanlaban siya ngunit nasaksak lang siya ng ilang beses. Nagpatuloy siya sa pakikipaglaban hanggang sa madampat niya ang patalim at itarak ito sa pulis. Ramdam niya ang sakit ng mga sugat ngunit di nagtagal ay unti-unti itong kusang naghihilom. Paglabas niya sa kalye ay paulit-ulit na sumasagi sa kanyang isipan ang sinabi ni Kronos na gagabayan siya ng uwak upang labanan ang masasamang nilalang sa mundo. Nang makarating siya sa tulay ay nakita niya doon si Shelly na nakahandang tumalon sa tubig.
Sinabihan niya ito na huwag tatalon ngunit nagpatuloy ito. Tumalon din siya at muli ay nagkita sila ni Kronos. Doon niya napagtanto na parehas na silang patay ng kasintahan niya. Ipinaliwanag ni Kronos na si Shelly ay patungo sa isang lugar na mas malala sa kinaroroonan nila dahil ang pumatay sa kanila ay nakipagkasundo sa dyablo ng walang hanggang buhay kapalit ang mga inosenteng kaluluwa. Nagsabi si Kronos na upang maibalik niya ang buhay ni Shelly ay kailangan niyang patayin ang mga taong pumatay sa kanila. Binanggit din ni Kronos na hanggat tapat ang kanyang pag-ibig kay Shelly ay hindi siya mamamatay. Muli ay ibinalik siya ni Kronos sa mundo. Binisita ni Eric ang kaibigan upang kumuha ng baril. Pagkatapos ay nakipagkita siya sa ina ni Shelly na si Sofia. Kinumpronta niya ito na bakit kasama niya sa rehab ang mga taong pumatay sa anak niya. Tinanggi ni Sofia ang paratang at nagsabi ito na walang alam si Eric tungkol sa mga taong hinahanap niya. Alam ni Eric na takot magsalita si Sofia laban kay Rogue. Pinasok ni Eric ang silid ni Shelly at doon ay nakita niya ang mga nakatagong larawan at ID ni Shelly sa organisasyon ni Rogue. Pinuntahan niya ang opisina ng Rogue at sa labas ay natagpuan niya ang lalaking pumatay sa kanya. Tinanong niya ang lalaki kung ano ang pangalan ng kanyang amo ngunit nang abutin ng lalaki ang kanyang baril ay inunahan na niya ito. Kinuha ni Eric ang kanyang cellphone at nakita niya ang pangalan ni Marion. Sa mga sandaling iyon ay nakita niya si Marion na papasakay sa kotse kasama ang mga tauhan. Nilapitan niya sila ngunit napansin siya ng lalaki at inutusan si Marion na yumuko. Nabangga si Eric dahilan upang pumasok ang katawan niya sa loob ng kotse. Sa loob ay nakipagbuno siya sa mga tauhan ni Marion na nabaril siya ng ilang beses. Sa huli ay nagawa siyang maihulog sa kotse ng kalaban dahilan upang magulungan siya ng malaking truck. Sa dami ng tinamong tama ng baril at sa sagasa ng truck ay hindi namatay si Eric na muling bumangon, dama ang sakit ng mga tama niya sa katawan. Sa parehas na gabi ay binisita ni Rogue si Sofia. Gusto nitong malaman kung bakit siya binisita ni Eric. Sinabi ni Sofia na handang gawin ni Eric ang lahat upang maibalik si Shelly. Nang marinig ni Rogue na nagsisisi si Sofia na pinagpalit niya ang anak sa kayamanan, binulungan siya nito upang ipadala ang kaluluwa niya sa impyerno. Di nagtagal ay tumalon si Sofia mula sa itaas ng gusali. Bumalik si Rogue sa kotse na parang walang nangyari. Nandoon ang dalagang pianista na nakaramdam ng takot sa nasaksihang insidente. Ipinaalam ni Rogue kay Marion na muling nabuhay si Eric. Inutusan niya ang kanang kamay na dalhin sa kanya ang binata. Samantala, natagpuan ni Eric si Dom at pinagbintangan itong pinagkanulo ang mga kaibigan niya. Sinabi ni Dom na nakipagkita siya kay Shelly upang tulungan itong matakasan ang mga tumutugis sa kanya. Ipinahayag ng natatakot na binata na si Marion ay tauhan lamang at ang tunay na boss ay si Vincent Rogue. Kaya nitong pasukin ng direkta ang utak ng tao at pilitin ito na gumawa ng mga kakilakilabot na bagay.
Winika pa ni Dom na pinagsisisihan niya ang pagkuha ng video na naging dahilan ng pagkamatay ni Zadie at Shelly. Matapos mag-usap ay hinayaan niyang makaalis si Dom tapos ay pinuntahan niya ang apartment ng kaibigan ni Shelly. Doon ay naalala niya ang mga masasayang sandali nila ni Shelly. Pagkatapos ay natagpuan niya ang taguan kung saan nakatago ang cellphone ng kasintahan. Pinanood niya ang video kung saan habang si Shelly ay nasa ilalim ng impluwensya ni Rogue ay brutal nitong pinatay ang kanyang kaibigan. Di matanggap ni Eric na nagawang pumatay ni Shelly ng inosenteng tao. Pinuntahan niya ang kanyang kaibigan upang ipaalam ang ginawa ng kasintahan at hindi ito maalis sa kanyang isipan. Simula ng gabing iyon ay tila naguguluhan siya kung totoo ba ang pagmamahal na nararamdaman niya kay Shelly. Sa mga sandaling iyon ay biglang pumasok ang mga tauhan ni Rogue sa silid. Walang takot na inatake niya ang mga bandido na kargado ng baril ngunit di siya umubra sa mga ito hanggang sa patayin ng isa ang kaibigan niyang nakaupo. Sinubukan niyang tumakas ngunit nabaril siya at biglang namatay muli. Bumalik siya sa afterlife at muli silang nagkaharap ni Kronos na nagsabi sa kanya na nawala na ang kanyang kakayahang magpagaling dahil pinagdudahan niya ang kanyang pag-ibig kay Shelly. Sa ngayon, ang kaluluwa ni Shelly ay nakakulong sa walang hanggang kadiliman, habang si Eric ay magiging madali ang kanyang walang hanggang buhay. Pinayuhan siya ni Kronos na bitawan na si Shelly, ngunit humiling si Eric na kunin ang kanyang kaluluwa kapalit ng kaligtasan ni Shelly. Binalaan siya ni Kronos na hindi sila magkakaroon ng pagkakataon na magsamang muli, ngunit iginiit ni Eric ang kanyang kahilingan. Handa siyang tiisin ang walang hanggang pagdurusa para iligtas ang kanyang minamahal. Maya-maya lang ay isang kawan ng uwak ang biglang lumipad sa kanilang itaas. Isang uwak ang tila sumanib sa kanya na tanda ng pagtanggap sa kanyang kahilingan. Pinagsanib ni Kronos ang dugo nilang dalawa ni Eric habang binibigkas ang mga salitang ritual. Tapos ay nakaranas si Eric ng labis na sakit, lumabas ang itim na dugo sa kanyang mga mata, at nagkaroon siya ng kakayahang lumipat sa pagitan ng mundo at afterlife tulad ng isang uwak. Ngayon ay maaari na siyang magbigay ng katarungan at makuha ang isa pang pagkakataon na patayin si Rogue. Muling nabuhay si Eric at pinatay ang mga pumatay sa kanya gamit ang kanilang sariling mga armas. Nahanap niya ang isang mensahe sa isa sa kanilang mga cellphone na nagpapakita na si Marion ay naghihintay sa Opera House. Naglagay siya ng nakakatakot na makeup at binitbit ang espada na nakadisplay sa dingding bago tinungo ang lokasyon ni Marion. Sa mga oras na iyon ay inulat ni Marion kay Rogue na patay na si Eric. Gayunpaman, may duda ang boss sa sinabi niya. Nagsimula ang palabas sa teatro at nakatuon si Marion at ang kanyang mga tauhan sa pagganap. Pumasok si Eric sa teatro at isa-isang pinatay ang mga bantay sa gusali. Sinubukan nilang pigilan siya ngunit walang epekto ang mga patalim o bala sa kanya dahil agad na naghihilom ang kanyang mga sugat. Nalaman ni Marion ang insidente at agad na iniulat ito kay Rogue na nagpasalamat sa kanyang matagal na serbisyo.
Samantala, narating ni Eric ang kinaroroonan ni Marion at hiningi ang lokasyon ni Rogue. Nang sabihin ni Marion ang address ng boss ay pinugutan siya ni Eric. Dinala ni Eric ang mga putol na ulo sa entablado at itinapon ito sa mga manonood, na nagdulot ng takot sa lahat. Nakita niya si Shelly at naaalala ang pagnanais nitong makatanggap ng bouquet ng lilies. Kinuha niya ang mga bulaklak at pagkatapos ay iniwan ito sa tulay bago tinungo ang tirahan ni Rogue. Naglakad si Eric patungo sa silid ni Rogue, kung saan ay ibinulalas nito na siya ay gawa din sa laman at dugo. Nagwika si Rogue na hindi na maibabalik ni Eric si Shelly at hindi niya gugustuhin na mapunta sa kinaroroonan nito. Humihingi ng paumanhin si Rogue na nagkamali si Eric sa pagkakakilala kay Shelly na mamamatay tao. Gayunpaman, hindi naniniwala si Eric na si Shelly ang may kagagawan ng krimen. Tinarak ni Rogue ang isang kutsilyo sa dibdib ni Eric at tiniyak na wala nang natitirang pag-ibig sa kanya, kundi puot lamang. Tapos ay sinubukan nitong nakawin ang kapangyarihan niya. Ngunit nag-concentrate si Eric at inisip ang mga masasayang alaala nila ng kanyang kasintahan bago dinala ang kaaway sa afterlife. Sa afterlife ay mas makapangyarihan si Eric sa kanya na madali siyang napatay at naipadala ang kanyang kaluluwa sa impyerno. Natapos ang misyon ni Eric kaya lumutang ang kaluluwa ni Shelly mula sa kadiliman. Niyakap niya si Eric na nagsabing hindi na siya makakabalik. Tumanggi si Shelly na bumalik sa mundo nang wala siya. Subalit wala na silang magagawa dahil sa kasunduan. Nabuhay si Shelly mula sa kamatayan at nakita si Kronos sa anyo ng isang medic na nagsabi sa kanya na ibinigay ni Eric ang kanyang buhay para sa kanya. Sa afterlife ay naalala ni Eric ang mga magagandang sandali nila ng kanyang kasintahan at naniniwala siya na isang araw ay magkikita silang muli.